Nakakaelya ba yung mga ganitong eksena sa mga mga ganitong daring scenes sa mga sa mga makita mo naman napaka-sexy, 'di ba?
Ah Oo.
Ang ganda ng katawan ni Angela, ang ganda ng mukha, ang liit, and then si Irish, ang laki ng ganda rin, hindi ba?
Yes. Hmm, yes. Ah, para s
Huwag mo sabihin sa akin professional or trabaho lang or wala, iisipin mga gano'n.
Oo.
Napaka-cliche.
Hindi actually, eh, ah, sabihin mo ng cliche pero kasi for me, pagdating sa trabaho, trabaho lang ako tsaka I'm aware of everything around me. So, hindi ko siya madala as like madadala ako kasi sa nangyayari kasi I'm thinking of everything I need to do and alam ko na nasa paligid ko ang mga 'to, pero I have to act na parang totoo 'to, gano'n. So, mahirap siya, pero hindi ako honestly hindi pa ako nadadala sa mga eksena na gano'n. Pero I really, um, gusto ko dalhin yung sarili ko para makita nila naturally na parang masarap yung nangyayari, ano, totoo talaga yung nangyayari, gano'n.
Pinakita mo, nak- nakita mo na yung hubad na katawan ni Angela at saka hubad na katawan ni Irish, ang laki ng Iris.
Hmm. Yes.
Walang pumasok sa isip mo parang parang nag nag nag-spark and then switch, wag na muna. Parang ah, change mindset or something.
No, ah, kasi in-expect ko na gano'n yung trabaho, eh. I mean bago pa yun, um, nakita ko na naman sa iba kong katrabaho, pero yung mindset ko kasi iba kasi talaga mindset ko pagdating sa trabaho, trabaho lang. I mean, I know I appreciate their bodies, pero for me kasi, it's just work at the end of the day. I just have to do my work, pakita sa kanila kung ano yung dapat i-project sa movie and yeah, kahit hindi ko gano'n ka-feel, I need to show them that I'm I'm feeling it talaga na totoo 'tong nangyayari, gano'n.